Ilang taon ka na, Neng?
nineteen.
nineteen na yan?
Oo nga po.
Ah, ang bata niya. Tignan na. Ah, nakala ko mga twelve.
<laughs> Parang nga naano dun sa ano, eh, kasi ano, twelve years old nangyari yung ano niya, parang na ano yung pag
Ha? Oh? one, two, twelve years old. Sobrang pitong taon na to.
Pero sabi naman daw po sa ano, sabi naman sa x-ray, wala naman daw pong ano sa Opo.
Walang fracture. Walang fracture. Pero yung mga... Ang dami nang pumunta rito, ma'am eh.
Opo.
Sobrang dami ng...
Pangalawang x-ray niya na lang po yun.
Ikumpara nyo, tignan nyo yung tuhod niya.
Kasi opo. Opo.
Hmm, nakapilipit yan.
Opo.
Oh. Tsaka kung walang mali, alam nyo kung walang mali, hindi maantala yung ano niya. Tapos, may nararamdaman ka masakit noon hanggang ngayon. Eh, kung walang mali, di walang masakit. Kahit pa magpapapalag siya dyan. Tsaka nineteen na siya, kita mo parang umurong yung ano niya. Yan oh, itong mali dyan. Yan. Iuusog lang konti yan para ano. Di baling sumikip dito, pero ito, kailangan hindi yan nagtatama buto sa buto. Kahit tumingin kayo ng x-ray na iba, hindi rito. Tingnan niyo eh. Pero mga cellphone, kahit sino cellphone. Ay, cellphone niyo, pero mga cellphone niyo.
Ay,
Pero mga cellphone.
ha?
Tingnan ko yung cellphone. May load kayo?
Ano po?
May load kayo? Tsaka kasi, kung walang mali dito, kung wala silang makita, yung anak mo, tanungin mo kung nasasaktan siya. Oh. No abnormalities. No cyst joint space or no ano, soft tissue no. Okay. Higa ka rito. Baka na-delay, baka mayroong iba pang ano siya eh. nineteen years old to, kita nyo. Kumbaga dalagang dalaga na yung nineteen years old. Para siyang ano, eleven, twelve, parang ganun. Sige, yan. Yan. Ay, ganyan lang.
Yung, yung legs niya nga medyo lumiit eh.
Oo nga, no. Kung ikukumpara mo talaga. Hmm? Lapit na mo para. Tignan mo kung anong pinagkaiba. Hmm? Ito, manipis yun dito. Itong muscle niya rito. Tsaka tignan mo, nakaliko ito.
Oo.
Kumpara rito. Tignan mo ito. Oink. Nakalihis oh. Oh, nasasaktan ka? No, konting ganun lang oh.
Masakit pala oh. Hmm? Ano lang yun ha? Parang ano lang, parang ginaganon ko lang oh. Tingnan mo oh. Nagre-react oh. Lapit mo par, lapit mo. Tingnan mo kung gaano kalakas yung diin ko. Nagre-react oh. Parang ano lang yun oh. Parang hindi ko pa nga ginaganyan eh. Eh paano pag ginanyan ko na oh. Oh. Sobrang ano, kaya pala stress na stress siya eh. Eh halos masagi lang ng kahit langgam na dalawang pirasong bumagsak niya,
Opo.
Toy.
nagre-react eh. Alam mo, umiyak siya, nasasak-, nasaktan siya. Sorry ah. Tinesting ko kasi kailangan malaman ko kung gaano kalakas yung ano. Hindi ko pa nga nilalakasan eh.
Mhm.
Ganun lang oh. Makikita mo, ginaganon ko lang. Tinutulak ko lang ng ganun. Para lang yung... Para lang hinuhuli ko yung alikabok ng ginaganon.
Ilang taon na po? Seven years.
ninety.
Kasi bago mag-pandemic pina-X-ray ko tapos
Mm.
Hmm.
Advil lang yung binigay na gamot tapos yung parang ano yun, yung gel.
Ano ba nangyari sa'yo before? Bakit nagkaganito ka?
Naglalaro po ako ng ano, garter, Chinese garter garter. Tas tumama po sa gulong na naka-steady.
Nakahinto parang ano, pagtayo.
May bandage siya dyan, Roy, di ba? Pahinga marker. Pahinga marker. Napaiyak ko si ma'am. Sorry ah, kasi ano lang naman yun, testing lang yun. Hindi ko siya, ano. Video nyo rin, ma'am, para may ano kayo, copy kayo. Tignan nyo kung ano yung magiging procedure ko. Yan, para may copy kayo. Yan, no? Sakto yun. Ayan, oh. Yan.
Dito.
Ito. Yan. Yan, yan, yan. Oh. Ito mo. Pag yan nawala, tama, sakto. Sakto. Yan. Yan. Yan, minarker ko. Dito. Wala. Dito. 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 Yan talaga. Okay. Yan, minarker ko na yan. Sakit? Hindi. Yan. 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 Okay. Tingin pa okay.
Tapos i-bike mo to, ma'am, para makarecover to. Ang nipis na rin ng legs niya, yung quadricep niya.
Opo.
Ayun, oh. Lapitan mo par. Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo yung uka. Tsaka yung wala na yung ano niya rito. Ayun, oh. Tingnan mo yung uka. Ayun, tingnan mo yung lalim pag ano, no. Hindi kita pag ano, pero pagka nasa mata nyo. Ayun, ang lalim nandito. Kumpara rito. Ayan, kumpara rito. Pag ganun siya, oh. Ay, Maroy. Nakapilipit yung tuhod niya, ma'am, eh. Sa tagal ng panahon. Konti pa. Pilipit yung tuhod niya.
Opo.
Kaya konting ano, konting
Sabi ano.
ano, swagi lang. Bago ko siya, no. Kanya-kanyang technique yan. Tatanggalin ko ulit yan para balikan natin yung may ano. Hindi matanggal yung marker.
Relax lang lang sir.
Hindi na masakit yan. Relax ka lang. Pag nawala yung masakit doon kanina, yan oh.
Opo.
Ayos na yan. Tapos, unti-unti na maghihilom yan. Tapos, pag magbike ka na magbike. Stress na stress na si Ining. Relax lang. Huwag mo labanan. Isa pa. Kaya? Okay lang? Kaya? Thank you. Ngayon, babalikan natin yung ano.
Nag nangangalay po.
Mabilis ka mapagod, parang gano'n. Tanggalin natin, ha. Tapos ito, tatanggalin nyo lang to pag matutulog, ha? Roy, pengi pampaw. Ayan na, andyan, oh. Sakit pa?
May konti po.
May konti pa? Sakit? Hindi. Ayan. Ayan.
Kaya mo na.
Pero may ano, may konting sakit pa rin.
May konti pa. Okay lang yun kasi ngayon pala natabi. Pero kanina, yung ganun lang, umiyak na siya eh.
Mm.
Pero ngayon, kita mo, dinidinan ko na.
Hinihilot ko, iniiwasan ko namang ano, hinahagod-hagod ko lang para
Okay yun. Eh, kung talagang hindi kayo marunong, okay lang yun.
Opo.
Pero pagka ano,
Hinahagod-hagod. Kaya 'pag na namamasahe ko po siya parang pasmang-pasma.
okay na to. Ito, meron dito pa. Sige nga, ikaw pumindot. Hmm, sige, hanapin mo. Oh. Baka nakikiliti ka. Sige, sige. Oh, mas maganda hanapin mo. Kasi kanina hindi madiinan eh. Oh, ngayon. Oh. Oh, ba't nawala? <laughs> Lakad ka nga. Tignan ko, lakad ka nga. Tignan mo nga kung may stress ka pa. Sige nga, tignan mo kung ano nagbago. Hmm. Lakad ka, sige. Pa, oh, kumusta pakiramdam mo?
Okey na.
Sure? Huwag kang magsisinungaling ha. Sa bagay, hindi na pala bata to, nineteen na to. <laughs> Lakad ka ulit. Sure ka ha? Okay ka ha?
Pakiramdaman mo kung meron pang kirot sa balakang.
Ha? Guminhawa ka? Okay, babandisya natin. Sabagay, hindi na. Mukha lang bata pero nineteen na to. Okay, higa ka. Ano yung pagkakaiba?
Pumul pumul
Ano yung pagkakaiba? Kaya mo na idiin? Oh, sige. Mama, oh. Naoobserbahan nyo na may anak nyo eh.
Opo.
Sabi ko nga sa inyo, kailangan lang tong ano, siyempre, na-stress na siya. Maaring yung trauma nandiyan pa. Pero paglipas ng mga ano, magbike lang siya. Yun yung sinasabi ko.
Yun nga po sabi ko sa kanya, exercise siya.
I-bike mo to ha.
Tapos sabi ko magpaaraw.
Sabi, mag-report ka sa akin, mag-report kayo sa akin kung nasasaktan siya sa pagbabike. Pero kung hindi siya nasasaktan sa pagbabike, Eh, dire-diretso para yung muscle niya sa legs.
Ah.
Yung legs niya kasi, kita mo, yung isa, ganito, manipis, no?
Opo, mahirap.
Napapansin nyo naman eh.
Eh, kaya sabi ko sabi ko sa kanya exercise mo pa rin.
Basta tatanggalin nyo to pagka matutulog siya, ha? Matutulog ka. Parang, siyempre, pag may ganito ka, bababa yung ano mo eh. Self ano mo, confidence. Eh, parang stress ka eh. Stress na stress yan. Galing mo lang to pagka ano ha. Mag-report kayo sa akin mga isang linggo kung may, may, may pain pa. Pero kung wala ng pain, eh dire-diretso na ha. Ganun lang. Lakad ka nga ulit. Tignan natin kung mas maganda na. Kung mas maganda yan. Sige nga. Nakakatakbo ba siya? Hindi.
Nakakatakbo kaya lang parang patalon-talon yung takbo niya, opo, parang
Pag ganon. Oo. Sige nga, try mo nga mag-jog konti. Okay naman. Sure? Okay ha? Oo. Ayan, na binidyo nyo, binidyo ko. Okay ang sabi niya. Kailangan naman pilitin ko siyang hindi. Eh, siyang nagsasabi ko, sige Neng, basta mami, yung sinabi ko sa inyo, mag-report lang kayo sa akin.
Opo.
Kung wala, edi wala. Hindi mas maganda. Dire-diretso na. Kung may bike ka, Neng, ha?
Pero pero may may ano pa rin siyang kon
Thank you. Kahit pa paano, kita mo naman. Tsaka kanina.